Hello po, mga katurak, yung ampon ng anak kong pinulot sa kanto. Saan napulot, nasagasaan po siya, ayan po, oh. Kawawa po, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Nasagasaan po siya, o yan, o yung kalahating pisngi niya dumudugo, tapos natuklap yung bunbunan, yung ulo niya. Ano pa bang gamot dito? Kawawa naman. Ayan na po nangyari sa kanya, oh. Mga wala namang puso yung mga yun. Ayan po siya, mga katurak. Pinulot ng anak ko to sa basurahan eh, sa may kanto kasi umiiyak, lumapit sa kanya. Ngayon po nasagasaan siya. Ayan po yung ano niya sa ulo niya ay natuklap po. Tapos yung mata niya, ayan po, oh. Parang lumabas po yung mata niya. Nakakaawa po talaga, katurak. Hindi man na napansin yung pusa. Kawawa naman po. Anong gagawin ko? Diyos ko po, Panginoon ko. Kawawa naman. Ayan po yung ulo niya, natuklap po, oh. Tapos yung mata niya, dumugo na rin yung... Nakakaawa po, masama po sa loob. Diyos ko po. Sana makasurvive pa siya. Pinulutan po siya sa basurahan eh. Inampon namin. Tapos ngayon nasagasaan po ng motor. Hindi man lang po nagsabi sa amin nakasagasa. Basta na lang po nila iniwan yata. Mga walang puso.